Hello, hello guys! Break time po namin. So, ngayon bibili po ako ng tinapay dito. Kasi hindi nyo ba alam, oh. During! Oh, dito lang kakaiba namin. Meron kaming paninda sa loob ng ano, tahian. So, magkano to, Lenny? Wala ko na isa. Ito lang aking ano ngayon. Yan. Seven ano lang siya. So, ito guys, oh. Oh. Ito po yung tindahan, oh. Yung tindera. Oh, di ba? Kung gusto niyo mag, ano, mag-grocery, pumunta lang kayo dito during. Oh, di ba? May tahian na. Tahian na. Tahian. Tahian. During! Oh, tindahan dito sa gilid. So, mga kompleto siya lahat. Oh, may mga tinapay, may mga chicheria, may mga soft drinks. Wala lang alak, bawal. Mga, mga ketchup. Ay, bumili ka rin ng mga ano, ketchup. O, diba? Tapos dito higaan niya pag gabi. Dito siya matutulog sa gabi. Diyan. Suksok lang siya sa ilalim kasi kasya siya. O, diba? Ano pa hinintay nyo? Bumili na kayo dito kung tindira na to. It, bumili na kayo dito sa Calle Once. Yeah, guys. Diba kakaiba po dito, no? O, diba? Kakaiba. In short, tahian na, tindahan pa. Kaya yung mayaman dito, yung nagtitinda. Kami wala. O, ito utang to mga, o ito tong hours. Nangutang ako ng tinapay. Mm. Mm. Ang sarap yan. Dati mahal, mura to, ngayon seven thousand na. Tapos ang laki to dati, ngayon konti-kunti na lang. So, mga ganito guys. Tinuturo ko lang po kayo sa ano. Mm, ang ganda, um. Yan lang po. Tahian dito na may tindahan. So, that's all. Thank you guys for watching. Bye!